Itong si Alice Guo at ilan pang mga akusado, no show daw sa huling pagdinig ng Senado hinggil sa Philippine Offshore Gaming Operators. Habang si uh, uh, Michael Yang ay uh, sinasabing sangkot daw sa intelligence activities sa Pilipinas. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo J C Galvez.
No show sa huling pagdinig ng Senado si dismissed Bamban Mayor Alice Guo at ilan pang mga akusado nito hinggil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa POGO sa bansa. Ito'y matapos hindi pahintulutan ng Pasig City Regional Trial Court Branch one six seven ang hiling ng Committee on Women and Children na padaluin si Guo sa investigasyon dahil may nakatakda rin pagdinig ang korte sa mga kasong qualified human trafficking laban sa dating alkalde. Hindi rin pinayagan ng korte na dumalo ang iba pang akusado gaya ni na Jamelin Santos Cruz, Thelma Laranan, Rita Sapno Iturralde, Rowena Evangelista at Rachel Joan Malondo Carion. Samantala, may sakit naman daw si Cassandra Li Ong, ang isa sa mga umano'y incorporators ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Present naman sa pagdinig ang iba pang POGO personalities gaya ni na Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay at Tony Yang. Samantala, sa pagdinig, ibinunyag ni Senadora Risa Hontiveros na sangkot umano sa Chinese intelligence activity sa Pilipinas ang negosyante at dating economic advisor na si Michael Yang. Ipinakita ni Hontiveros ang isang picture ni Yang kasamang self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang.
Mga kaibigan, this photo was given to us by one of our key informants, and it further deepens what we already know. Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, the economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa. Friends, I want to show you how Chinese communist propaganda is conducted right under our noses, specifically in a spa beside Newport City here in Pasay. Itong Yatai Spa was once associated with She Zhijiang.
Iniimbestigahan din ng opisina ni Hontiveros si She Zhijiang. December ten, twenty eleven, ang unang record ng kanyang pagpasok sa Pilipinas. twenty fourteen kinasuhan si She dahil sa operasyon ng iligal na kasino.
My team conducted a deep dive research on She Zhijiang. His first known record in the Philippines was on December tenth, twenty eleven. We have learned that She Zhijiang was initially the subject of a twenty fourteen court order for running an illegal casino.
According to the court judgment, quote, the People's Protectorate of the Economic and Technological Development Zone of Yantai City presented the charges as follows. She Zhijiang, at large, established private lottery platforms in the Philippines under the names New Asia, Wanda, D one, and Tang Club without government approval. Close quote. Sa makatuwid po, ang dahilan po ng twenty fourteen niya na kaso ay ang mga activities sa Pilipinas.
Una nang sinabi ni Hontiveros na bagamat anya, mayroon ng executive order ng pagbabawal ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa, may mga hindi pa rin malinaw sa E O na inilabas ng Malacanang. Ilalahad din anya ngayong araw ang mga reforma sa batas para wakasan ang POGO at iba pang scam na nambibiktima sa mga Pilipino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!